Happy New Year and God bless you. And we are now in year twenty twenty-five. God bless you po sa lahat ng nakikinig ng mensaheng ito. I hope sa panibagong taon, our mind is new and we have new hope. At magkaroon tayo ng fresh start sa ating panimula ng bagong taon. At ngayong mensahe po, gusto ko pong bigyan kayo ng direction sa taong ito sa pamagitan ng mensahe. The, this is our New Year's message na panghawakan natin uh, ngayong taon. Naalala niyo po ba ang mensahe na aking ibinigay sa inyo last year at ang aking assignments patungkol sa uh, uh, pag-aalab ng ating pananampalataya, and also uh, ang Diyos ay gagawa ng panibagong uh, buhay at panibagong pamamaraan sa atin. I hope marami po tayong natanggap na biyaya sa taon ng twenty twenty-four at iwan na natin ang mga nakaraan at magkaroon tayo ng panibagong simula. Yun po ay ibabahagi ko sa inyo ang mensahe. Ang title po ng aking message is Follow God's Calendar. Alam niyo po ba na maraming mga kalendaryo sa mundo at mahigit forty, no, merong tinatawag na Gregorian calendar, Chinese calendar, Jewish calendar, even Indian calendar, no, iba-iba po, no? May iba, kaya iba-iba po ang New Year ng ng iba, no? At uh, ito ay may kinalaman sa sa buwan at uh, sa pag-ikot ng ng mundo sa sa sun, no? But anyway, Uh, ano nga ba ang kalendario ng Diyos at ano dapat ang dapat nating sundin? No? Ang teksto po natin ay makikita uh, sa Exodus chapter twelve, one to fourteen. I want you to read and meditate the message. Read one or two or three times bago nyo po ako pakinggan muli at pagbulay-bulayan ang salitang ito. Again, kailangan natin sundin ang kalendario ng Diyos sapagkat madalas mas naalala natin yung mga bagay na hindi mahalaga kaysa mga bagay na dapat nating alalahanin. Mas inaalala natin yung mga sakit, yung mga hinanakit, mga, mga bagay na hindi naman nagdudulot sa atin ng kabutihan kaysa mga mabubuting bagay at masasayang bagay na dapat nating alalahanin. Ako nga lang, nakalimutan ko yung mga bills ko nung nakaraang araw. Supposed to be, dapat yun ay dapat nakakalendar na, na dapat mong bayaran. Ngunit Napapa, nawawala tayo sa isip at mas naalala natin at binibigyan ng panahon yung mga bagay na hindi importante. Nawa sa taong ito, tayo po ay makalaya sa ganong klase ng buhay. Ang Diyos po ay gumawa ng sistema o paraan para hindi tayo makalimot bilang mga anak ng Diyos, tulad ng araw ng Linggo o Lord's Day. Ngunit kahit meron ng Linggo at hinirang niya ito bilang isang banal sa buong linggo, nakakalimutan natin at ginagawa pa rin natin yung trabaho na hindi dapat nating trabahuin. I encourage our members that this year na wala po sanang absent tayo sa ating pagsamba. Kung meron po tayong nakatakdang oras ng panalangin, sana tayo po ay maging faithful sa ipinangako natin na manalangin sa takdang oras. Ang buhay po ng Israel dito po sa Exodus chapter twelve, one to fourteen ay isang uh, paalala. At sa pamagitan nito, gustong alalahanin ng Diyos ang kanyang pagliligtas sa mga Israel sa pamagitan ng pagpiyesta o isang festival. Ang kalendaryo po ay ginagamit bilang palatandaan na ito ang dapat kong gawin at ito yung araw ng aking kapanganakan, ito ang araw ng anibersaryo, bagong taon at mahalagang historia. Ganon din po ang layunin ng Diyos para sa mga Israel. Nilayon niya na maalala nila ang pag-ibig ng Diyos sa kanilang buhay. Nawa tayo din po tuwing linggo, huwag po nating kaligtaan ang araw ng pagsamba sapagkat ito ay ang araw na itinakda ng Diyos. Anim na araw para sa atin at ang unang araw ay banal at ito ay para sa mga banal. Tingnan po natin ang storya ng Book of Exodus twelve. Dito po, may dalawang klase ng kalendaryo ang sinusunod ang mga Israel. Ano nga ba ang dapat nating sundin, unahin, iprioridad, o anong maging standard na dapat nating gawin sa ating buhay? Tayo po ay mga espiritual na mga Israel at tayo po ay nabubuhay sa sanlibutan na pinamumunuan ng masama at naghaharing Paraon. Yun ay si Satanas. Ang kalendaryo ng Paraon sa Ehipto para sa mga Israel ay isang kalendaryo para magbigay ng kahirapan Kabigatan, problema, at mahigit three hundred fifty years sila po ay napalibot at nakulong sa sirkulo ng kalendaryong ito na puno ng pasakit. Gayon din po ang buhay natin. Nilalayon ba natin na sumunod sa kalendaryo ng sanlibutang ito na puno ng paghihirap, strive para magtagumpay, strive para maging mahulog sa material at uh, makamundong bagay? Ito ba ang kalendaryong iyong isinusunod o sinusundan? O ang kalendaryo ng Diyos na siyang may perpektong plano para sa iyo? Sinabi ng Panginoon in verse two to Moses and Aaron na dapat silang magkaroon ng panibagong simula. This is year twenty twenty-five o anong taon man at natin ito pinapakinggan. Ito ay isang piyesta ng Kordero o Paskwa bilang dapat nilang prioridad at maging standard ng kanilang buhay. Ipinag-utos ng Diyos na sa simula ng taon dapat ninyong i-celebrate ang kapistahang ito. Ang ibig sabihin po nito ay dapat tayo magsimula kay Jesus. Sa anumang gawain ng ating buhay, anumang kaarawan, kapistahan, o kalungkutan, dapat kay Kristo magsisimula ang lahat. Ang pestang ito, ang dugong ito, ay isang pag-aalala at simbolo ni Kristo na siyang nagtapos ng lahat ng ating kahirapan, pasakit, karamdaman at kahirapan. Ito ang pangako ng Diyos sa kanyang bayan tulad nating mga anak ng Diyos. Na kung tayo ay mga anak ng Diyos, nilayo ng Diyos na magkaroon tayo ng buhay na masagana, masaya, kasama siya sapagkat siya ang nagtakda ng lahat ng plano. Kaya ang dapat natin gawin, sumunod lamang sa Kanya. Mga kapatid, pinagpapala ko po kayo na sa iyong pakikinig, nawa po kayo ay magkaroon ng lakas na sumunod sa Diyos ng may pananampalataya. Kung ikaw ay may mga plano, ikaw man ay mga nananais, panaginip, o uh, gustong uh, tanggapin o i-achieve sa buhay, nawa alalahanin natin, kasama natin si Kristo at walang bagay na hindi natin magagawa sapagkat kasama natin siya.
Alalahanin natin ito araw-araw, kahit pa sa gitna ng mga problema o pagsubok. God is with you. The Lord will be with you forever. At He cares for you, brothers and sisters. Number two, ang Diyos ay nagsabi kay Aaron at kay Moses ng mga tiyak na mga alituntunin at tagubilin na dapat nilang sundin. Alam niyo ba mga kapatid, na sa pag-uutos ng Panginoon, hindi tayo dapat ang masunod. Hindi tayo ang may, may isip na mas maganda o mas magandang idea. Mas maganda ang idea ng Diyos at mas alam niya ang ating kinabukasan. Kaya huwag tayo magbuot-buot kung sa Bisaya pa. Ibig sabihin, huwag tayo magbida o manguna sa pangaplano ng Diyos. Ang sabi ng Panginoon, pumili kayo ng isang tupa. Saliksikin ninyo, piliin ninyo at di kayo kumuha ng basta-basta. Sapagkat ninanais ng Diyos na ang tupang ito ay walang kapintasan upang ihandog. Ito ang instruction ng Panginoon. Sa pamagitan ng ating pagsamba tuwing linggo, binibigyan tayo ng Diyos ng instruction at dapat nating sundin in details. Si Jesus po ang simbolo ng tupang ito na siyang hinarap sa mga saserdote, kay Herodes, kay Pontius Pilato, at walang bahid ng kasalanan ang nakita nila. Katulad nito, si Kristo ang perpekto at ang kumpletong tagapagligtas natin, mga kapatid. Kahit si Juan Bautista nakita na siya ang tunay na kordero ng Diyos na magliligtas para sa atin. Tingnan natin si Jesus sa ating mga buhay. Si Pablo ang nagsabi, siya ang kordero ng Paskwa. At sabi rin ni Pedro sa First Peter one nineteen na siya ang kordero na walang dungis at walang kapintasan. Ibig sabihin po nito, mga kapatid, wala na tayong dapat gawin. Wala tayong dapat na ihandog pa. Sumunod lamang tayo kay Hesu Kristo. Number two, piniling paraan. Ano nga ba ang paraan ng Diyos? Maaring meron tayong katanungan, Lord, ano bang plano mo sa aking buhay? Ano ang dapat kong gawin? Mga kapatid, Napakaklaro po ang salita ng Diyos. Ang Biblia, ang salita ng Diyos na siyang ipinapahayag sa pulpito ay ang tunay na direksyon ng ating buhay. Kaya naman, huwag tayong lumiban sa pagsamba, sapagkat kung wala tayong salita ng Diyos, walang magbibigay sa atin ng patnubay. Tayo ay gagabayan lamang ng ating sarili, gagabayan tayo ng ating sirkumstansya, ng ating emosyon, o maaring magabayan tayo ng mga sulsol ng mga tao sa paligid natin. Lalo't higit, hindi sila mananampalataya. Makinig po tayo sa utos ng Diyos sapagkat ito ay hindi nababali. Ang dugo na pinag-uutos ng Diyos na ilagay sa pintuan ng, pin- ng pintuan ay ang simbolo ng krus ni Kristo na nagsasabing, "It is finished, tetelestai." Ikaw ay binayaran na ng Panginoon sa iyong mga kasalanan. Tinapos na ni Jesus ang iyong kamatayan at kasalanan doon sa kapahamakan sa impyerno. Ang iyong sitwasyon ay tinapos na ng Panginoon. Nawa kayo ay makatanggap ng lakas at paggabay ng Panginoon. Panghawakan natin ang kanyang salita sapagkat ito ay totoo at matibay. Ang tinapay na walang halong labidura ay ang simbolo na si Jesus ang tinapay na siyang magbibigay at magpupuno sa mga kakulangan natin sa buhay. Ikaw nga ba ay may kakulangan, may hinihingi, at may bagay na kulang? Kainin mo si Jesus. Ibig sabihin, you meditate Jesus. Think about Jesus and how He loves you and how He cares for you and how He is the Christ. Huwag po ang tao ay hindi lamang nabubuhay sa tinapay, kundi sa salita ng Diyos. Si Jesus ay ating kanin sa araw-araw. Kung tayo ay nag-iisip ng makakain three times a day kasama pa ang merienda, nawa isipin natin si Kristo twenty-four hours. Ang mapait na gulay ay isang pagpapaalala ng mapait na ginawa ni Kristo. Ikaw ba ay nakakaranas ng mga kapaitan, pasakit, karamdaman sa mga oras na ito? Ang promise ng Panginoon, by His wounds and by His death and His resurrection, it is all done and finished. May God bless you and keep you and strengthen you, brothers and sisters. Last number three, ang sukdulang biyaya ng Diyos at ang kanyang habag. Ayon sa verse twelve, pinag-utos ng Diyos na maglagay ng dugo ng tupa sa mga pintuan sapagkat darating ang anghel ng kamatayan upang puksain at patayin ang mga panganay na anak, at ang walang dugo sa gabing iyon ay mamamatay. Ito ang paghuhukom ng Diyos, mga kapatid. Ang lahat ay makakaranas ng paghukom sapagkat lahat ay nagkasala at hiwalay sa Diyos. Lahat ay dapat maparusahan at mamamatay at walang makakatakas. Ngunit ang pangako ng Diyos, ang sino mang may dugo sa kanilang mga puso, may Kristo sa kanilang buhay, sila ay lalagpasan ng anghel ng kamatayan o ang kadiliman. Nawa, i-apply natin si Jesus sa ating kaisipan, sa ating mga puso, sa ating pamilya, sa ating mga sitwasyon. Ang mga sumpa ay lalagpas sa iyong buhay. Kung ikaw man ay merong ganitong klase ng buhay ngayon, hindi ka sinusumpa ng Diyos o pinaparusahan ng Diyos sapagkat ikaw ay anak na niya. Ikaw lamang ay sinusubok ng Diyos upang pagtibayin ang iyong pananampalataya sa Kanya, kung gaano mo siya kakilala sa iyong buhay. Tayo ay hindi karapat-dapat na iligtas, ngunit sa sukdulang biyaya ng Diyos, sa kanyang pag-ibig sa atin, tayo ay kanyang pinili na walang pag-iimbot. Ibig sabihin, walang qualification. Ikaw ay anak ng Diyos. Bagamat tinatanong natin, bakit ako, Panginoon? Ngunit sabi ng Panginoon, I have chosen you. I appointed you. Ibig sabihin, in God's own will, ibinagkaloob sa iyo ng Diyos ang buhay at ang kaligtasan ng libre. Nawa kayo ay magpasalamat at mabuhay na may kapayapaan at kagalakan sa araw-araw. Ang dugo ng tupa. Sabi ng Panginoon, gawin ninyo ang pag-alalang ito bilang simbolo ng bagong tipan, ang dugo na siyang nagbuhos para sa ating lahat na makasalanan.
Communion is a symbolism ng kamatayan ni Kristo. Every Sunday ay inaalala natin ang kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo. Ang kanyang pagtagumpay sa kamatayan, pagtagumpay sa kasalanan at kay Satanas. Tulad nito, ang pangako ng Diyos na tayo rin ay magtatagumpay sa anumang suliranin ng ating mga buhay. Year twenty twenty-five, I wanna give you this verse to hold. I hope you memorize Deuteronomy chapter seven, verse nine. Kaya't pakatandaan ninyo, si Yahweh ang iyong Diyos, o siya ay Diyos, at siya ay Diyos na hindi marunong sumira sa kanyang pangako. Tapat siya sa lahat ng umiibig sa kanya at sumusunod sa kanyang mga tuntunin. Ipadarama niya ang kanyang pagmamahal hanggang sa ikang sanlibong lahi. What a great promise na kailangan nating panghawakan ngayong taon. God will be with us. Amen? Nawa ang bagong taon ng twenty twenty-five ay makalaya na tayo sa sirkulo at kalendaryo ng sanlibutang ito na nagdadala sa atin ng kahirapan at sumunod tayo sa plano o kalendaryo ng Diyos na may mabuting plano para sa atin. Huwag po tayong lumiban sa pagsamba. Let's be excited to come to worship every Sunday and be faithful sapagkat ito ay banal para sa Diyos at ito ay para sa mga banal na tulad natin na siyang nangako ang Diyos. Again, kung tayo ay susunod, ikasanlibong lahi, God will bless us. God bless you, brothers and sisters, and Happy New Year.